Ang aso namin alaga. May tanim po kami dito, oh.
Sili, wala sili diyan. Sili, yung sili.
Mm, ang ganda po ng damo.
Sili.
Damuhan. Sariwa ang mga damo. May tanim po kami dito ampalaya. Ayan po.
Saan?
Ampalaya. Pichay at sili.
Oh, ito pisay.
Ampalaya.
Wala.
Umaakyat na po.
Ayat na po.
Mm. Si Kajiben. Ano yan, Jiben? Sili.
Sili. Saan?
Kamote.
Muti.
Mm. May alaga pong manok. Yan po. Oh.
Susunog na ba yun?
Kalabasa at malunggay.
Basa.
Mm.
Gulay. Ever.
Yan po ang aming tanim.
Mama!
Talong.
Talong.
May bunga na po. Mm.
Bunga nga po.
May bunga na siya. May sili pa sa ilalim.
Sisili pa alim.
Mm. Mm.
Alim, sili pa.
Kajibin, hi! Malunggay, mataas na oh. Daming malunggay. Saging.
Saging.
Yan po, patola.
Ala.
Mm, patola. May bulaklak na, may mga bunga na.
Bunga na.
Malunggay.
Bulaklak na. Ah, ang damag dito. May paya.
Papaya. Yun oh, may bunga ang
Haba.
patola. Yun. May bunga na siya. Marami nang magiging bunga.
May nabugan dito.
Yan po ang gabi. May gabi din po dito sa kakangkong.
Ako
Hmm, dami po dito puno ng malunggay. Kajibin! Hi!
dito.
Hi, Kajibin! Tingin ka dito. Hi! Hmm, dami pong malunggay.
Bye.
Tabing bahay. May kubo po sila kami dito, oh. Tambayan. Kubong maliit. Tambayan ni Kajibin. May lutuan pa. Puno ng malunggay pa rin.
Yan.